Hello guys! Hello guys for today's video guys. Alang init, iba na ang singaw ng ano, ng araw ngayon. Parang papunta na sa ulan. Sobrang init guys na tatambay muna tayo dito. Ayan oh. Ganda naman to, dinedevelop na. Ang ganda niya dito, no? Habang naghihintay ako guys sa ano, sa tricycle. Tambay muna tayo guys. Ayan, uh, iikot natin ang ating camera. So ayan guys. Ito pala gagawin na ng ano, gagawin na ng, uh, ano yun? L R T? Gagawin ba itong L R T? Oo, gagawin. Dating release to guys eh. Pero ngayon hindi nagaganda na. No. <laughs> Natutulog. Habang tayo naghihintay guys ng ma-electric. Ay ano? Tricycle. Walang tricycle eh. Tama si Doggy oh. Sobrang init oh. Chuchu! Chuchu! Hello! <laughs> Nagpapahinga siya. Walang init talaga oh. Tama, ang ganda niyang bako. Ay, ano yun? Ang galing oh. Oh, ano yun? Ano, jet? <laughs> Sobrang init oh. Jet ba yan? Jet? Ay, hindi, ulap lang sobrang. Walang tricycle. Ang tagal ng tricycle. Sino magmimerienda? Walang mabiling pagkain. Ayun oh. Yun ay Bundok Makiling. Alam niyo yun? Ang, uh, yun po ay bundok ng Makiling. Yun. Dito po yun sa may, yun oh. Yun. Yun po ang Bundok Makiling. Meron pong kasaysayan yun. Ang tagal naman ng tricycle. Ayun, Bundok Makiling yun guys. Hmm, yun oh. Yun, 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 yun. Ayan, Bundok Makiling yan, may kasaysayan yan dito. Malapit yan dito sa papuntang Batangas. Papuntang Batangas, ang init. Ayan, oh, nagagawa may mga bako. Tagal naman.
Pag may tricycle, ayan. Wala, walang tricycle talaga, oh. E-bike, di naman pwede sa amin. Ayun, may nakita akong tricycle, pero hindi sa amin. Hindi yata sa amin, guys. Sobrang init kasi, sakit na ng ulo ko. Kahintay ng tricycle, wala pang tricycle ngayon. Kaya makabili ng ano, merienda. Hintay tayo ng tricycle, guys. Walang tricycle. Ate, tricycle yun ng Don Vicente? May tricycle dyan? Wala din. Ang init. Wala, walang tricycle. Magluluto pa naman ako ng ulam. Ang ulam namin, guys, pala, ano, talbos ng kamote. Ah, sasabawan ko ng kamatis. Ay, ng kalamansi, may sabaw. Tapos matang baka. Ano yun? Matam, matang baka. <laughs> Mata na may baka pa. O, ikaw na, doble. Double, double, uh, ano, dish. Mata. Mata ng baka lang ang iluluto natin, guys. Yung pangalan ng isdang binili ko. Ay, yung matang isda, meron ba nun? <laughs> Yan, guys. Ang daming nagdadaanan. Uwi na tayo, eh, may tricycle na. Hanggang dyan na lang muna ang ating vlog, guys. Nakasakay na tayo ng tricycle. So, yun. Bye-bye. Like and comment. Makita nyo ang aking lugar na uh, lugar na dinaanan ng uh, bagyo. <laughs> Joke lang. Bye! Thank you for watching, guys.